Ah, sige, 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 sige.
Ay, buti may pambayad.
Bayad si Kuya.
Eh baka iniisip eh, yung, yung collection ko binabayad.
Bye, araw-araw yan eh. Paano yun?
Kaya, patayin mo. Burahin mo yan.
Wala na eh.
Sabi mo naman may take out pa.
Oh, ayan, libre na yan ah. Eileen.
Ikaw?
Eileen.
Kantahan niyo si Tita Connie.
Ang linaw-linaw. Blowout ni libre.
Nako, naririnig. Wala, may, may music yan, may music.
Oh.
Ay, sabi nga, eh, buti may pambayad si
Ay, sasabihin nito, mamaya papagalitan ka na naman.
Kaya pala nauubos yung pera.
Papagalitan ka na naman, hindi ko na bibigyan si Kuya kasi lagi naglilibre.
Ay, narir. Lala, ay, naririnig.
Nababa sa araw ng mga kapatid.
Sige, sige. Oh, maririnig kayo. Tumigil na kayo. Ah, harap dito.
Eh, hihiram niyo lang pera sa akin. Pambayad ko ni yung nag-order ng pagkain para sa Sabado.
Hello. Kay Tita Mer.
Ano na sa Sabado?
Punta mamaya.
Ano nga, may get together kami.
Ah, magkakapatid. Sige sa kanya ate.
Eh, doon kina Franco sa kapitbahay niyo.
Tawag dito.
Ay, meron ng pool ba doon?
Ay, si Marlene, napakamalas talaga
May swimming pool ba doon?
Sina, sina.
kami ng galing Marlene. Dami na isang beses na naglibre si Kuya Eddie.
Ay, oo nga.
Pwede, libre mo naman ako, hindi ako kasama eh. O ngayon, wala na naman siya.
Aha.
Me, ba't ang dami yata ngayon, ano? Oh, ayun sila. Oh, kasali kayo. Oh.
Hello.
Hello. Oh. Kumusta? Ano? Sino kasama niya kayong dalawa?
Oo.
Easy.
Ah, uh, dine, dine. Nasaan si Chet? Si Chet.
Ha? Ay, wala. May ano, may lakad.
Ay, ang layo na.
Ha?
At, ay. Ayan.
Di ka na namin nakikita magtayo.
Dito, dito na ako. Ay, naghahatid ako ng apo.
Ah. <laughs>
Kaya alas siyete na ako lagi.
Ah, ganun.
Ako nag-uwi nga.
<laughs> Wala, alas siyete ako naghahatid kasi ako ng apo.
Kailan?
Hindi na ako makakaalis.
Pag nakita mo ako sa Zumba, pipicturan mo ako.
Dumaan lang ako noon.
Yung pambayad, yung pambayad sa Bombay, nandito na sa McDo.
Ay! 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 Ay!
Bye-bye!
Ay, meron pa meron tayo.
Ay, hindi yata punta.
Oh, dine, dine.
Sila lang.
Ah.
Ano? Okay, game, game. Kasabay yan, kasabay na.
Bye.
Ayan, ayun sila.
Ay, ah, ano ba? Bibigay ko doon? Ay!
Ay!
Sorry!
Nakabidyo siya. Kaway lang, kaway.
Kaway-kaway, naka-live.
Oo.
Bye!
Oh, okay na, okay na. Okay na.
Gagawa pa daw eh. Gagawa pa. Asan kuya yung creamer ko? Ah, lahat?
Okay.